Sir, you are?
I'm Karen May Dumaplin. Siyempre, ang Team AUB po, AUB Empire.
Okay, may question ako sa'yo. Dala mo ba phone mo?
Ah, nandun po.
Naku, kailangan dala mo yung phone mo.
Ay, ito pala isa.
Ay, pala. Okay, sige, sige. Ngayon, nakafollow ka ba sa official Facebook page ni Ascendra International?
Yes naman, of course.
Yes naman, patingin naman yan.
Ah.
Ay, hindi ko pa nakikita may mga notification agad, Ascendra. Okay, nakafollow siya. Dahil nakafollow si sir, meron akong challenge sa'yo.
Wow. Ano yan?
Madali lang to. Sasagutin mo lang to.
Okay.
Familiar ka na ba sa mga business packages ni Ascendra International?
Yes.
Familiar ka na? Okay, sige, sige. Eto tanong ko, magkano ang associate package ng Ascendra?
8,500.
Uy, talagang confident. Sure ka na ba?
Yes.
Di mo babawasan ng piso yan.
Ay, hindi.
Di mo dadagdagan ng dos.
Ay, hindi.
Ah, sure na magkano ulit?
8,500.
8,500 is correct.
Yes.
Dahil dyan, meron ka Ascendra Pen.
Wow! Thank you so much, Ascendra!
Ayun. Ayun. Anong nilulook forward mo sa event natin today?
So, ang nilook forward ko dito is syempre yung better future na meron tayo at syempre talagang nasa new generations na tayo kasi nasa AI tayo, which is Ascendra International.
Ayun. Sabi mo, let's go, Ascenders!
Let's go, Ascenders!
Ayun. Thank you.